Hello, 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 hello sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Submit all plans to God. Isuko ang lahat ng plano sa Diyos. Hindi masamang mangarap o magplano. Pero kung wala ang Diyos sa plano natin, wala. Para tayong naglalakad ng walang mata. Ang palaala natin sa atin ni Apostol Santiago ay dapat tayong matutong magsabi kung kaloobin ng Diyos. Dahil ang Diyos lang ang nakaka, nakakakita ng kabuuan ng ating buhay. Siya lang ang tunay na may kontrol. Ayan. Ano ang sabi niya dito sa James chapter four verse fifteen? If it is the Lord will, we will live and do this or that. Ayan ang sabi ng Diyos. At salamat sa Diyos sa mga, mga salita niyang ibinabahagi natin. Ingat po lagi tayo at ugaliin nating magpanalangin araw-araw. Yan isang gabay ng ating paglalakbay sa mundong ito. Ingat! God bless us all!